Hello mga ka-news ko! Good news mga Miami Heat fans at sa mga Pilipinong sumusubaybay sa malasinderelang karir ni Erik Spoelstra. Nagkapirmahan na nga po ng contract extension itong pambato nating si Coach Spo sa NBA team ng Miami Heat. 8 taon ang ibinigay na extension sa Fil-Am coach na ang kasalukuyang kontrata ay magtatapos na sana ngayong season na ito. Nagkakahalaga lang naman ng tumataginting na $120 million ang kontrata niya sa loob ng 8 taon. Katumbas ito ng 6.7 billion pesos mga ka-news ko. 6.7 billion pesos. Wow na wow! Humigit kumulang na $15 million per year o mahigit 1 milyong dolyar kada buwan. Ito raw ang largest contract sa history ng NBA kung ang pagbabatayan ay ang value o halaga ng isang coach. Grabe, parang jackpot winner sa lotto every month ha. Balata naman, coach. Eto pa, solong-solo raw ni Coach Spo ang milyong dolyares na ito dahil sinasabing dinelay daw talaga ang announcement ng contract at inuna munang matapos ang divorce proceedings niya sa ex-wife niya na si Nikki. Parang basketball strat lang ah. Pero wag ka. Nag-comment si Lebron James na sulit daw ang bawat sentimo na ibabayad ng Miami kay Spoelstra. May kasama pang congrats sa dati niyang coach. "Worth every single cent of that contract. Congrats po," sabi ni Lebron. "Worth every penny." Ito naman ang tweet ng isang tagahanga dahil siya raw ay may hawak na record na 106 playoffs wins simula 2010. Pumapangalawa lang ang Golden State Warriors coach na si Steve Kerr na may 99 wins at si Doc Rivers na may 80 wins sa playoffs. Si Spoelstra ay nasa kanyang ika-16 na season bilang head coach ng Miami Heat. Pero naka-29 na season na pala siya kung susumain ang kanyang karera sa koponan mula noong nag-umpisa pa lang siya rito. Sabi nga ng iba ay tuluyan na ngang inampon ng management ng Heat itong ating pinagmamalaking Fil-Am coach na si Erik Spoelstra. Siyempre, sa pangunguna yan ng dating head coach na si Pat Riley. Kaya namulat ang mata ni Spo sa Miami Heat. Nagsimula si Spoelstra bilang video coordinator noong 1995 sa ilalim ni Riley. Umangat ng umangat ang career ni Spo at mula nga sa pagiging video guy, tapos naging assistant coach, eventually ay naging head coach na ito ng Miami Heat noong 2008. Bilang kapalit no less ng kanyang boss na si Pat Riley. Simula nga noon ay umarangkada na ang mga panalo ng Miami Heat na nagkaroon pa ng 2 kampyonato at 6 na beses ding pumasok sa NBA Finals. Isa si Coach Spo sa mga head coaches na may pinakamaraming panalo sa kasaysayan ng NBA. Kilala rin siya sa pag-mold ng mga basketball players para maging better versions of themselves.
Kaya nga po sa susunod na 8 taon, inaasahan na marami pa tayong masasaksihan sa pagpapakitang gilas nitong ating kababayan na si Coach Erik Spoelstra. Kaya mga ka-news ko, i-comment nyo ang palagay nyo at i-follow and subscribe kami para sa mga susunod na update sa usaping ito.